Si Tatay Rodrigo Villamor, 67 anyos og 40 ka tuig ng tuna handliner ang nagkanayon nga lisod gihapon ang ilang kinabuhi karon gumikan sa padayong pagpatuman sa ubang fishing company sa profit sharing scheme o karga bukol kung tawagon sa mga mananagat.
Wala man mi isyuhi ana sa among amo.
Madagko na ito mga fishing.
Dagko na ito.
Nya kung magbukol, kamo man ang maka
O kami magbayad sa mamabuklan mi.
Pila ka tuig ingon ana imong na-experience tay?
Ma'am, dugay-dugay na gyud ay.
Nagbag-o ba na karon?
Murag wala gina ma kuan gina.
Mao gihapon.
Mao gihapon.
Ang gobyerno nasayod sa gitawag nga unfair profit sharing scheme apan gikaingon nga pakyas nga mapatuman ang department order kaniadto nga gipagula sa Department of Labor and Employment o DOLE tumong ma-improve ang working condition sa mga mananagat. Samtang sa pamulong ni Mayor Lorelie Pacquiao atol sa pag-abli sa ika-24 nga National Tuna Congress, wala niini gibutyag ang lakang kalabot sa living condition sa mga fishing workers sa GenSan, apan gihingusgan niini nga kinahanglang mapalambo pa ang industriya.
Ngunit higit sa lahat, ang tagumpay ng ating industriya ay nakasalalay sa ating pagkakaisa at pagtutulungan. Kailangan natin ng malalim na pagtutok at komprehensibong plano upang maisulong ang ating industriya hindi lamang para sa kapaki-pakinabangan ng iilang tao, kundi para sa kabutihan ng buong komunidad. Kinakailangan natin ng isang kolaboratibong pagsisikap mula sa pamahalaan, pribadong sektor, mga NGO at higit sa lahat mula sa ating mga kababayang mangingisda.
Dungan sa issue kaniadto sa nagkadaiyang labor offenses sama sa kawad-on og remittance sa SSS ug Pag-IBIG sa mga mananagat, gina-enjoy karon sa nasud ang European Union Generalized Scheme of Preference Plus o GSP Plus. Kini ang Special Incentive Agreement alang sa low ug lower middle income countries. Ang Pilipinas ang nagaship og produkto nga nasa 2.93 billion euros o 178 billion pesos nakalabing tuig sa European Union. Usa sa rekisitos aron maka-avail niini mao ang maayong working condition sa mga fishing workers. InTheHeartOfChangingLives. Kini sa Brigada Richal Gubalani. Brigada News.